Hello, hello mga katigang. Ito, manananghalian na tayo. Ito yung unahin ko yung gulay namin. Ito yung gulay. Ito yung gustong-gusto ko linalagay sa ano ito eh, ng pan, sa pansit. Yung nasarangsang. Nasarangsang ito eh. Hmm. Ito yung gulay namin. May patani rin, ayan. <laughs> Pero hindi patani yan. <laughs> Soy, soybeans yan. <laughs> At saka ito yung, ewan kung bakit tinatawag na short ribs ito. Hindi, wala namang ribs ito, walang, walang, walang buto ito eh. Kasi sa atin ang ribs, may buto. Ito yung fini-, finitures ni Corina yata, naalala ko yun. Na sobrang lambot kasi para slow cook ito eh. Beef ito, kaya lang, yung sabi ni Corina na nalulusaw daw sa bibig. Hindi pa nginuya, nalusaw, lusaw na. Tama, tama nga naman ito. Napakalambot. Slow cook ang tawag na, na ano, pero short ribs pa rin ang tawag. Pero, pero ito, linuto ng napakatagal na, na ano, na ma-, mahina ang, ang ano, ang apoy. Ilang oras ito. Kaya napakalambot. Malambot. Ito yung kain namin. May green peas din. Ito, chicken tender ito. Napakalambot. Yung sabi ko, <laughs> sabi ni Corina, nalulusaw sa bibig. <laughs> Yung itong ano. Pero ang, ang parang features niya noon, parang ano eh. Sabi niya yata parang steak. Pero hindi steak ito. Parang steak lang. Ayun oh, parang steak oh. Kaya lang slow cook ito na ano na short ribs. Pag short ribs ito. Ang soup naman namin ay chicken. Chicken soup. Tikman na natin. Masarap. <laughs> Alam mo naman ang, ang ano ang sabaw ng chicken masarap. Mm. At saka yung ano, panulak ko ay patikim ng pinya. Kasi regular na yung pinya sa amin, yung pineapple juice, regular na yan. Yung bumubulwa-bulwak pa <laughs> sa kuhanan. Okay, doki mga katigang. Kainan na para makarami. Okay, doki, bye-bye.